Yo, what's up guys? Meron nga pala ako ditong, anong tawag dito? Peanut butter container. Kagagaling ko lang kasi ng bukid guys. Eh hindi ko naman alam na makakakuha ko ng gagamba doon. Eh hindi ko dinala tong lalagyan. Tapos dito ko siya, dito ko sila nilagay. May tatlong gagamba dito sa loob. Nilagay ko na nga lang sa dahon eh. Ay, ah, hindi ko alam kung nan-, nandito pa yung <laughs> iba. Pero tignan natin. Isa-isahin natin. At ayun, wala yung isa. Baka nandito sa loob yun. Baka nandito sa loob. Check natin. Binalot-balot na nga lang namin ng dahon para hindi ano eh. Kasi na, hindi naman namin alam na, ayun oh, na makakakuha kami ng gagamba. Ayun, nandun yung isa guys. Ayun oh. Oh, ayun oh. Pero mamaya na yan. Tignan muna natin itong isang to.
Tanim ko yan.
Check muna natin itong isa. Ito wala nang naman yan. Sana nandito pa. Tsaka yan dapat hindi siya na napipit. Sana nandito pa siya. Oops! Ayun! Lumabas na. Ayun oh. Ah. Ayun, laki oh. Ito yung isa na nakuha namin. Ayun oh. Wow! Hoy! Nalaglag.
At maraming tao, nag
Hmm, di ba? Ang ganda. Lagyan na natin sa lalagyan. Next natin yung isa. Nandun naman yung isa eh. Ayun oh. Next natin po nandito sa isang dahon. Alam ko, ito yung pinakamalaki eh. Yung nandito sa malaking dahon na to eh. Ayun yung isa oh. Nandun pa rin oh. Mamaya ka na. At tigas silahin. Ah. Hmm. Mamaya na natin yan.
Ayan siguro sila nag, nag ano, yung mga kanina.
Ito muna yan.
Ano yun?
Tingnan natin itong isa guys.
Yun yung ano ng barko?
Ito yung pinakamalaki namin nakita eh.
Philip, ano mga barko yung kanina?
Sana nandito pa, hindi pa siya napipit.
Philippine Navy.
Nilagay ko lang kasi sila sa bulsa. Na nakabalot dito sa dahon. Eh may dala-dala din kaming nyug pababa ng bukid eh. Ewan ko lang, sana hindi siya napidyot.
Uy, may aeroplano palang nasakay.
Sana hindi ka napidyot.
Yung sa barko.
Oh!
Ito pala nag, naka, ano yung jet fighter ang karga eh.
Ayun oh. Guys, ito siya guys oh. Tignan nyo naman yan. Hmm? Tignan nyo yan guys.
Soldado, mga Philippine Navy ata ito eh.
Jumbo. Hmm?
Amerikano.
Wow.
Laki-laki na.
Ayun oh, laki oh.
Am- Amerikano, Navy.
Ang laki guys. Ang laki. Diba? Hmm? Tignan nyo yan oh.
U S Navy.
Hmm. Ang ganda, diba?
Mga U S Navy.
Ang laki. Pagapangin natin. Pagapangin natin siya guys. Wow. Solid. Ang laki tapos ang taba. Hmm, diba? Solid guys oh. Tignan nyo naman yan. Diba? Ang laki. Hmm. Pwede nang panderby to. Hmm? Diba ang laki? Hmm. Tignan nyo naman yan. Kung gaano kalaki yan.
Saan sakay yan saan?
Lagay na natin sa lalagyan. Check natin yung itong isa. Yung last. Alam ko ito yung pinakamaliit eh. Pero okay na din siya. Ayan o, lumalabas na. Kita nyo? Ayan o. Tigrihin din siya. Diba? Okay na. Pwede na. Ayan o. Diba? Yun o. Ang ganda din niya guys, pero medyo maliit lang siya.
Ano yung bilog na yun?
Lagay na natin sa lalagyan.
Tigas siguro yan, mga bombang dala yan.
Yun lang guys no. Pinakita ko lang sa inyo yung mga nakuha natin kanina. Bye bye.